Magandang umaga po sa lahat. Isang pagpapala ngayong araw ng linggo. Ang makikita po ninyo ay ang mga chess wizard dito sa amin sa Urci. Mga magagaling po yan sa tinatawag na ahedres o chess. Isa na pong tradisyon ng dalawang ito ang maglaro ng ahedres o chess kapag araw ng linggo. Isang malaking kasalanan alinman sa kanila ang hindi tumupad sa usapan na maglaro sila ng ahedres kung araw ng linggo. Sila po ang tinatagurian dito na Anatoly Karpov at Bobby Fischer ng Urci. Ang nakikita po ninyo na nakasuot ng asul, may naibang balbas, ay ang aking mentor na si Rudy Cartesiano. Sinasabi na kapag ang isang mentor ay tinuruan ng kanyang eskwela, darating ang panahon na ang mentor ay matatalo. Pero hanggang sa ngayon po, napakatagal na niya akong tinuturuan. Hindi ko pa rin matalo-talo. Katulad nitong kanyang kalaro na si Conrad. Minsan, nananalo siya, hindi ko lang alam kung pinagbibigyan siya ng aming mentor. Pero nakikita ko, may husay nang ipinakikita si Conrad. Iyan po ang tanawin na makikita ninyo dito sa amin sa Urci kung araw ng linggo. Ang kanila pong palipasan ay ang maglaro ng ahedres. Salamat, salamat po sa umagang ito. At sana maturuan tayo ng ating mentor sa mga paglalaro ng ahedres. Ang ginagawa po ni ng aking kaibigan at idolo na si Ka Rudy Cartesiano ay ang magsagawa ng mga paligsahan dito sa chess upang sanayin ang mga kabataan namin dito.
Isang magandang palipasan upang hindi gamitin ang kanila ang oras ng mga kabataan dito sa mga bagay-bagay na walang kabuluhan. Isang ma- ah, isang mapagpasalamat na umaga sa inyong lahat, sa inyong dalawa, Karudi at Conrad. Maraming salamat po sa umagang ito.